Ang ika-10 sa listahan ng may pinakamataas na sahod ay ang mga minero. Ang mga minero ay mga propesyonal at dalubhasa sa paggalugad, pagkuha, pagproseso at pamamahala ng mga mineral at metal. Tinitiyak nila na ang mga to ay nakuha ng maayos. Ang isang karaniwang minero ay maaaring kumita ng hanggang 43,334 pesos kada buwan. Ang ikasyam naman sa ating listahan ng pinakamataas na sahod ay ang mga computer engineers. Ang mga computer engineer ay gumaganap ng isang kritikal na papel sa industriya ng teknolohiya, nagtatrabaho upang magdisenyo, bumuo, at mapanatili ang mga sistema ng hardware at software na nagpapagana sa ating modernong mundo. Ang mga computer engineer ay maaaring makakuha ng average na buwanang sweldo na 47,337 pesos.